Ayan guys, gagawa si Ii ng pangontra sa aso. Aso at pusa.
Aso't pusa.
Na mga pasaway, tumatae sa kalsada. Ayan. Asan yung pang ano mo? Kuha kasi stick na kay pang halo-halo mo sa kaniya. Magko-color kasi ang imo kamot soon. Ito yung ginamit namin guys. Jubos. Jubos.
Ah, yung jubos.
Ayan. Kuha kasi ng stick doon, maski na ano, basta medyo mahaba-haba. An maka, ano, an maka, ayan guys. An makahalo lang. Ano kay wala ka pa kuha? Ay, ayaw suon. Palpaga kay kung maation na naman. Wala na. Hmm, halo ah. Ay, dapat mag-blue siya. Kasi pag blue, ayaw talaga ng aso ng mga blue. Kaya, yan.
Parang kulang.
Asa nang, dere, mana yun? Hay ng tabo. Kay ipalista na diretsyo. Ito na tabo sa ano. Mm. <laughs> Dapat dire magsiriway. Pangontra. Ay, ng tabo mo. <clears throat> Testingon ta ng ini na kuan, luway-luway so ng pagpalis. O dini mo na ini na bote. Dini kay maulaan. Matapon sayang. Itaas mo para makita mo nag-shoot siya. Nag-blue ba o kulang? Ah, pwede na yan. <laughs> Tipid-tipid.
Pwede na yan, tapos so kadaghan man sa jobos ta.
Kaya na no, sa otro naman, pag kumupas na yun, sa otro, ang gamiton ko. Halion mo yun na sticker niya, kay para ma maimod. Pwede man ini ada ibutang ang ano. Yan. Sige. Wow.
Sige.
Tapos ilalagay namin to doon sa labas. Tama na, punuan mo. Sige, punuan na.
Ano, punuan nga di.
Mm-mm. Pangontra sa pagpupo ng aso. O, sige pa. Ayan. Yan. Anuhan mo na, takupin na, tulos. Tagaano na nandito ang busbos sa luwas. May bag-o. Dapat tuloan ibutang to talaga. O, sige, mga na yun. Mm. Ito pa, may iba. Nilalagay kami ng ano guys, ng
Kulong pa lang Jubos.
tatlo.